Mapatid na balita, walang patid na impormasyon at tuloy-tuloy na reports kasama ang buong puwersa ng D Z R H sa buong Pilipinas.
O, yun daw pong artistang si Awra.
Malalaki.
Si Awra Briguela, no ah? Abay, humarap po sa Makati uh, Prosecutor's Office kaugnay ng kinasangkutang gulo sa isang bar dyan sa Makati. <laughs> Ibalita mo nga, dito ba yun sa may Poblacion? Christian Manyo, Christian.
Ray, personal nga na dumating at humarap ang artistang si Awra Briguela sa Makati City Prosecutor's Office ngayong Miyerkules. Ito'y kaugnay ng kanyang kinasangkutang gulo sa isang bar sa Poblacion kamakailan. Ayon sa abogado ni Briguela, ni si Attorney Micaelo Jaime Reyes, sila ay nagsumite ng counter-affidavit para sagutin ang kasong isinampa na nagngangalang Mark Christian Ravana, kabilang na ang light threats, grave coercion at Safe Spaces Act. Ayon naman si Attorney Nick Nangit, abogado ni Ravana, tiwala sila sa kanilang kaso na isinampa laban kay Briguela matapos ang insidente ng umano'y pangaharas sa isang bar. Bukas, maghaharap ulit ang dalawang panig para sa pagpapatuloy ng preliminary investigation sa piskalya. Samantala, ang kampo ni Briguela ay nagsampa rin ng kaso kay Ravana ngayong hapon, kabilang na ang slight of physical injury, wiretapping at paglabag sa Safe Spaces Act. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manyo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Thank you, maraming salamat, Christian Manyo.
Live mula sa G M A Network Center. Ito ang twenty-four Oras.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Susunod! Matapos sampahan ang tatlong bagong reklamo, Awra Briguela naghain ng kontrademanda sa mga nakaalitan sa bar sa Makati. Matapos sampahan ng mga bagong reklamo kamakailan, naghain na rin ng kontrademanda ang kampo ni Awra Briguela laban sa ilang nakaalitan niya sa isang bar sa Makati. Nakatutok si Oscar Oida.
Matapos ang kinasangkutang gulo sa bar sa Makati noong Hunyo, muling nagkrus ang landas ng showbiz personality na si Awra Briguela at nakaalitan niyang si Mark Christian Ravana sa tanggapan ni Makati Senior Assistant City Prosecutor Arvin Amata. Kasama ang kanyang abogado, pinanumpaan ni Awra ang kanyang counter affidavit bilang tugon sa mga reklamong isinampa laban sa kanya ng kampo ni Ravana. Yan ang light threats o pambabanta, grave coercion o pamimilit at paglabag sa Safe Spaces Act.
We are filing a counter affidavit as a answer to said three cases. That's it.
We are not making not making any further comments as of this moment.
Nagkaharap man ang dalawa, di sila nakitang nag-usap ni minsan. Kapwa rin silang hindi nagpaunlak ng interview sa media. Nang matanong ang abogado ni Ravana kung may nangyari na bang aregluhan.
Wala pa naman ganun. We're not at that stage yet.
Kanina, nagsampa na rin ng kontrademanda ang kampo ni Awra laban kay Ravana at isa pa nitong kasamahan. Ang mga isinampang reklamo ay paglabag sa Section one ng Anti-Wiretapping Act, slight physical injuries at paglabag sa Safe Spaces Act. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, twenty-four oras.